Ay nako, tamang-tama sa malamig-lamig na panahon, tamang-tama, panghapunan namin ito. Ang sarap ng sabaw. Dito sa aking kasirola, naglagay lang ako ng mantika at igigisa natin yung kamatis. Masarap yung maraming kamatis, mga langga. Ayan, inuna ko yung kamatis pero depende sa inyo kung anong gusto nyong unahin. Ako inuna ko gawa ng pipisa-pisain ko to para lumabas yung sauce niya. Tapos, saka ko sinunod naman yung aking sibuyas. Tinakpan ko muna yan bago magsibuyas. Kasi para mas madali pisa-pisain, di ba? O, di ba? Para lumabas. Saka ko ilagay yung sibuyas. Ganun lang mga inday, mga kagiliw. Tapos saka ko na ngayon ilalagay yung aking isda, yung ating isisigang. Alam mo, masarap talaga maraming kamatis pag magsisigang.
Wow.
Lalo ngayon, mura-mura ang kamatis, kaya todo na natin ang kamatis. At talaga naman, nakakatanggal yan ng lansa yan. Pag ginisa-gisa muna natin, sinangkutsa natin yung ating isda. Hindi ko na sasabihin kung anong isda yan, kilala nyo na yan.
有人。
At ayan na nga, balibalik rin lang natin ng konti para naman ma-absorb yung sauce, para matanggal yung lansa ng ating isda. Ganyan lang mga kagiliw. At pag okay na, nabaliktad na natin, saka natin lagyan ng tubig. At tatakpan natin.
Saka natin lagyan ng tubig.
Lagyan natin ng, siyempre, pampalasa, asin. Konti lang muna at mamaya pwede naman tayo magdagdag at takpan na natin hanggang sa kumulo. Ay, ayan na nga. Kumulo na nga. Ayan, halo lang ng konti. At maya-maya ilalagay ko na yung aking gulay dyan. Okra, kung anong available nyo. Kung may sitaw kayo dyan, pwede naman. Ako wala ng sitaw, kaya okra na lang at saka labanos. Ayan, luto lang natin ng konti at susunod na natin yung ating kangkong.
Muna natin ito. Yun, luto na yan. Lagyan na natin ang ating kangkong.
At syempre, pagkaluto na yung ating mga gulay, naglagay na pala ako dyan ng sili ha. At lagay na natin yung ating sampalok. Knorr lang ang gamit ko dahil wala akong original na sampalok. Ayan, ang sarap na niyan mga langga. Maniwala kayo, gawin nyo, subukan nyo lang. At uulit-ulitin nyo rin yan. Ayan. O, diba? Shout out naman dyan sa aking mga followers. Sa mga bago kong followers, ayan, uluto na nga, approve na.
Wow!
Shout out ko lang yung aking mga star sender dyan. Ayan, CLC Kadimas, si mga Chusin Tinatangi, ayan, ang aking star sender. Salamat.